Kasi pinaghalong pawis at bakterya yan. Pag naghalo yung dalawa, eh mabubuo yung body odor. Meron kasi tayong dalawang klase ng sweat glands. So, sweat meaning pawis. So, yun yung naglalabas ng pawis sa ating katawan. Meron yung tinatawag na eccrine glands, yung konti lang yung amoy nun, tsaka makikita nyo sa buong katawan. Pero meron tayong isang klase ng glands, yung apocrine glands. Ito, dun sa mga lugar na mabuhok tulad ng anit, kilikili, yung mga singit-singit, hindi ba napapansin nyo? Diyan talaga mas maasim. So, pag nagsama ang pawis at mikrobyo equals, so pawis plus mikrobyo equals maamoy or body odor. Kaya magbibigay tayo ng mga tips sa inyo para medyo bumango-bango tayo. Yan. Ang number 1 natin, mapapansin nyo, dun sa grocery, iba't ibang klase yung deodorant o yung panglagay sa kilikili. Meron yung antiperspirant. Yan. Ito, makikita nyo. Antiperspirant. Ito, ang trabaho nito, madalas sila aluminum base, para hindi tayo magpawis. So, binablock nito yung ating sweat glands. Tapos, mapapansin nyo rin, meron yung tinatawag na deodorant. So, nagpapabango naman dun sa ating pawis or para patungan yung maamoy na pagpapawis natin. Usually, mga alcohol-based naman yung ganon. Pero, ito ngang nakita natin ng mga produkto sa grocery, antiperspirant na, deodorant pa. So, babasahin nyo maigi. Tapos, sa mga babae, <laughs> meron ding whitening, ano. So, kung ayaw nyo mangitim ang inyong kilikili, pwede rin kayong pumili ng mga may whitening kasi tayo mga Pinay, very conscious dyan. Gusto natin maputi ang ating kilikili. Another tip or tip number 3, pwede tayong maglagay ng alcohol. Kasi di ba sabi nga natin, mikrobyo ang cause niyan. So ilagay nyo ito sa cotton balls, tapos siya yung ipapahid ninyo dun sa inyong kilikili. So for sure, kasi alcohol to, 70% yan, eh, mapapatay niya yung mikrobyo. So kahit magpawis kayo, kung wala naman yung mikrobyo, hindi kayo gaanong mangangamoy. Meron din ngayon mga ready-made na natawas, pero meron ding powder form to. So kung ano yung nakasanayan nyo or gusto nyong gamitin, pwede din. Kasi tayong Pinoy, sanay sa tawas. Alum yan in English. Number 4 tip. Eh, syempre, kailangan nating maligo araw-araw. Tapos, pag naliligo kayo, pwede kayong gumamit ng mga Antibacterial soap. Yan. Iba't ibang brand sa grocery, pwede basta tignan nyo lang. Kung medyo maamoy kayo talaga, pwede antibacterial. Yun lang, ang consequence nito, medyo mas nakaka-dry ng skin. So, mag-lotion na lang kayo afterwards. Yung mga ordinary soap, hindi gaanong nakaka-dry ng skin. So, pag naliligo, yung mga singit-singit, kilikili, leeg ng mga anak nyo, <laughs> yan yung sabunin ninyo mabuti. So, kailangan sinasabon mabuti yon para pag inamoy nyo, hindi maasim. Tapos, <laughs> hindi ba napapansin nyo yung ulo ng mga bata? Kahit ulo ng adults talagang may kanya-kanya at sari-sariling amoy. So, habang naliligo tayo, basain mabuti ang buhok. Tapos, yung shampoo, ilagay sa inyong palad, lagyan nyo ng konting tubig, tapos i-shampoo maigi doon sa buong buhok at banlawan <laughs> mabuti. So, tandaan na, kailangan maraming tubig para bumula, para mabanlawan din mabuti. Kasi ang anit maamoy. Actually, may mga tao, talagang maamoy yung anit.
Yes. Isingit ko lang, Doc Liza, may isang magandang tip si Dr. Cathy Go, isang dermatologist. Pag naliligo kayo, pag nagsha-shampoo kayo, ang sikreto ay maraming maraming tubig. Kailangan basang-basa daw yung buhok bago ilalagay yung shampoo para matanggal yung dumi. Kasi pag yung buhok nyo, konti lang ang tubig, puro shampoo, ikot lang daw ng ikot yung dumi, hindi daw lilinis din. So maraming maraming tubig kailangan.
Yes, tsaka itanong nyo rin kung maamoy talaga yung anit nyo kasi may nagpatingin din sa akin nun, talagang nahihiya na siya dun sa amoy ng anit niya. So, isasabon mo lang maigi tapos iklian yung buhok para hindi magpapawis kasi nga pawis plus mikrobyo yan lagi.
Katulad na sinabi ni Doc Liza, meron kasi tayo dalawang klaseng sweat glands. Eh. Yung glands na gumagawa ng pawis. Merong isang sweat glands, walang amoy. Like dito sa kamay, walang amoy yung sweat glands. Pero meron tayong sweat glands, iba ang itsura niya sa microscope. Naglalabas siya ng may amoy, ha? Sa buhok, sa kilikili, sa private parts, hindi ko na sasabihin. Mas maamoy siya eh. Kaya mas kukuskusin natin yung mga parts na yon. Katulad na sinabi, itong mga antibacterial soap, i-add ko lang, Doc Liza, meron siyang special ingredient, itong triclosan. Itong triclosan, antibacterial siya. Marami ng pag-aaral dito sa triclosan kasi parang antibacterial siya, kung beneficial, hindi beneficial, sabi na iba, wag masyado gumamit. Pero para sa akin, sa experience ko, meron kasi ako minsan yung mga pula-pula, parang tigyawat-tigyawat. Kung meron kayong mga tigyat-tigyawat sa balat, sa hita, dahil yan sa bacteria, Staphylococcus aureus. At natry ko na iba't ibang soap. Nung gumamit ako ng any antibacterial soap, kahit anong brand naman, antibacterial soap, natanggal yung mga pula-pula para hindi dumami yung mga bacteria dito balat mo. Kaya lang, ang problem dito, nagda-dry kung palagi mong gagamitin. Kaya sa mukha, hindi ko gaano ginagamit kasi nagda-dry eh. Parang nagkakaroon ng mga flakes. So, gamitin nyo lang kung kailangan, tapos balik kayo sa moisturizing soap later on.
Yes, oo. Meron mga mumurahin. Tignan nyo lang ang mga presyo sa ating grocery. So may murang antibacterial, may mamahalin, pili na lang kayo. Tapos another tip nga natin, kung pwede maligo twice a day. Mabilis lang naligo, shower. So isa sa umaga, isa sa bago matulog, para maiwasan yung pangangamoy. Kasi yung iba talaga conscious na conscious sa kanilang body odor. Lalo na kung ang trabaho mo ay talagang pinapawisan ka. Tapos, itong mga lugar na magiging mapawisin, tuyuin ninyo mabuti. Kasi pag mamamasa-masa yan, eh talaga namang pupuntahan niya ng mikrobyo. Katulad ng paa. Merong nabibili, 15 pesos lang sa grocery, mga foot powder. So, pagkaligo nyo, tuyuin nyo maigi yung inyong paa. Doon sa mga tao na talagang maamoy ang paa. Tuyuin mabuti ang paa, turo din to sa atin ni Dr. Katigo. Pagkatuyo, pwede nyong lagyan ng foot powder na nabibili sa mga botika at sa ating grocery. At pwede nyo ilagay yun sa loob din ng inyong sapatos.
Tsaka pwede maghugas 2 times a day. Kung talagang may amoy yung paa, yung kilikili, kung hapon na, may amoy na, di pwede naman maghugas naman sa hapon, di ba? At least naghugas kayo twice a day, mababawasan yung dami ng bakterya at yung amoy.
Yes. Tapos sa trabaho ninyo, pwede kayong magbaon ng extra cotton socks. Ha? Kung pipili ng mga tela, kailangan cotton. Gaya nito, itong socks na ito, cotton socks. Baon kayo, kung hindi open shoes ang pwede nyo isuot sa inyong trabaho o school, baon kayo ng extra socks para makapagpalit kayo sa tanghali. Kasi ang paa natin, di lang natin nakikita pero ang pagpapawis niya ay katumbas ng isang baso sa buong maghapon yun. Ganon kapawis ang ating paa.
Isang basong pawis.
Pawis!
Actually, kalahating baso, kaliwang paa, kalahating baso yung kanang paa.
Kalahati. <laughs> Pero, kaya talagang mangangamoy ang inyong paa. Baon kayo ng extra medyas kung maamoy ang kilikili. Baon kayo ng extra t-shirt na pangloob sa inyong trabaho. Tapos piliin nyo ito yung mga cotton t-shirts. Bakit cotton? Kasi mabilis siya matuyo pag medyo nababasa at saka mas mahangin. So, ang damit din kailangan medyo maluwag para medyo labas-masok ang hangin. Pagdating sa sapatos, sana mahangin din ang sapatos kung makakakita kayo ng mga open shoes.
Open shoes.
Oo.
Okay.
At iwasan din yung mga pagkain maaamoy kasi lalabas yan sa inyong pawis eh.
Ito yung mga pagkain.
Oo, tulad ng mga bawang sibuyas, dahon ng sibuyas, mga spices, iba't ibang spices.
Oh.
Tapos syempre meron tayong makinakain yung mga maaamoy na isda. Maaaring lumabas yan sa pawis. Alam ko, masarap to lahat.
Tulad ng tinapa, tulad ng mga tuyo. Kaya lang, minsan mapapansin nyo kung medyo conscious na kayo sa body odor, eh, pwede nyong iwas-iwasan yan. Mga fresh na lang yung kainin nyo, fresh gulay. Sinasabi din nga natin, kailangan uminom ng 8 hanggang 12 basong tubig para hindi rin concentrated ang inyong pawis. So, kailangan sa buong maghapon, marami-rami tayong mainom na tubig. Tapos, kailangan lagi mabango din ang laban ng ating damit. Kasi, pag isinuot nyo <laughs> na medyo maamoy or syempre kung ulit kayo <laughs> ng ulit ng damit, eh, makakadagdag yan dun sa body odor. Baka hindi na natin pansin, pero sa iba pala medyo naaamoy na nila. Tapos, maganda din, yung mga meetings natin, gawin nating umaga para mabango at fresh pa tayo. Kasi pag sa hapon, <laughs> baka pawis na pawis na tayo eh. So, mas magiging maamoy din tayo. Yun. Tapos, kailangan lagi cool lang tayo. Huwag tayong may stress, huwag tayong magmamadali. Kasi kapag pinawisan tayo ng pinawisan, eh di ba, pawis plus mikrobyo equals body odor. So, ayaw natin na magiging pawis na pawis tayo.